Hello guys, good evening. Kasi alas 6 na mahigit dito, guys. Kaso lang may araw pa. Update lang po tayo, guys, sa tanim ko po na lemon grass or tanglad. Ayan. 1 month siya ngayon. Kita nyo naman, pwede na siya kuhaan o pang ano. Ayan. <laughs> Buhay, buhay na buhay na siya, guys, no? Ayan. Iba, ang taas-taas na ng mga ano niya. Bago lang huminto yung ulan. Grabe ang ulan talaga, guys. Sobra. At saka ang pineapple ko, mahaba na. Hala ka dito. <laughs> Dito may dalawa siyang sanga. Ayan. Iwan ko lang kung mag-grow siya kasi may ano dito eh, bumbil. No? Sarap sa mata, sarap. As in. Malinaw dito. Kita nyo? Ayan, oh. Oh. Hirap to eh. Hirap to hanapin sa palengke eh. Ayan. Thank you for watching, guys. Ayan. Maliwanag na. Sana wala na yung bagyo. Lumayas na. At hindi na uulan. Ayan. I-tour ko lang kayo dito sa terrace namin. Puro basa. Ayan. Thank you, guys. And thank you for watching. God bless us all. Marami pa naman ako ditong luya. Ayan, oh. Dito pa, oh. Di ba? Thank you, guys.